In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pinalayas ni Hesus ang isang demonyong sanhi ng pagkapipi ng isang lalaki. At ito'y nakapagsalita na mula noon. Nangingilaslas ang mga tao, ngunit may ilan sa kanila ang nagsabi, “Si Beelzebul na prinsipe ng mga demonyo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan magpalayas ng mga demonyo." May iba naman nais siyang subukin, kaya't nagsabi, “Magpakita ka ng kababalaghang magpapakilala na ang Diyos ang sumasaiyo." Ngunit batid ni Hesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi sa kanila, “Babagsak ang bawat kahariang nahahati sa magkakalabang pangkat at mawawasak ang mga bahay roon. Kung maghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili, paano manatili ang kanyang kaharian? Sinasabi ninyong nagpapalayas ako ng mga demonyo sapagkat binigyan ako ni Beelzebul ng kapangyarihang ito. Kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ni Beelzebul, sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa inyong mga tagasunod na makagawa ng gayon? Sila din ang nagpatunay na maling-mali kayo. Ngayon, kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nangangahulugan dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas at nasasandatahan ay nagbabantay sa kanyang bahay, malayo sa panganib ang kanyang ari-arian. Ngunit kung salakayin siya at talunin ng isang taong higit na malakas, samsamin nito ang mga sandatang kanyang inaasahan at ipapamahagi ang ari-ariang inagaw. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Jeremias, sa ating ebanghelyo ngayon, ipinakita ni Hesus ang kanyang kapangyarihan laban sa kasamaan sa pamamagitan ng pagpapalayas ng demonyo na nagpapapipi sa isang tao. Subalit, sa halip na maniwala at magpuri sa Diyos, may ilan na inakusahan siyang gumagamit ng kapangyarihan ni Beelzebul. Ipinakita ni Hesus ang kabulaanan ng kanyang akusasyon sa pagsasabing ang isang kaharian na hahati laban sa sarili nito ay babagsak. Sa ating buhay pananampalataya, inaanyayahan tayong magpakatotoo sa panig ng Diyos. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at nagkakalat ang hindi tumutulong sa akin. Pag-iipon. Tayo ba ay tunay na kasama ni Kristo sa ating pang-araw-araw na buhay? O tayo ba'y natutukso minsan na lumayo sa Kanya sa pamamagitan ng ating mga pagkakamali, kasalanan, at hindi pagiging tapat sa ating pananampalataya? Ang unang pagbasa mula kay Propeta Jeremias <clears throat> ay nagpapahayag ng kalungkutan ng Diyos sa katigasan ng puso ng Israel. Bagamat paulit-ulit silang pinaalalahanan, hindi sila nakinig sa tinig ng Diyos sa panahon ng Kwaresma. Tayo ay inaanyayahan na suriin ang ating puso. Tayo ba ay tunay nakikinig sa Diyos o tayo rin ba ay matigas ang puso at hindi nakikinig sa kanyang mga utos? Sa ating, sa gitna ng ating mga pagsubok at pagkukulang, patuloy nating ipinalang, panalangin ang paggaling ng ating Santo Papa Francisco, ang ating mahal na Obispo si Bantolo at si Padre Vicente Gomez. Gayon din ang lahat ng may sakit sa ating paligid. Hihilingin natin sa Diyos ang biyaya ng paggaling, pagbabago ng puso at tunay na pagbabalik loob. Sa panahon ng Kwaresma, naway maging tapat tayo sa pagtugon sa tawag ng Panginoon sa pagbabalik loob.
Pananalangin, pag-aayuno at paggawa ng mabuti. Panginoon, tulungan mo kaming manatiling tapat sa iyo. Bigyan mo kami ng pusong handang makinig, tumugon, at magbago upang mas lalo kang mapaluwalhati sa aming buhay. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!